My vlog. Ang daddy ko kumakain. Ano ang ulam mo, darling? Oh, bakit nakatalikod ka? Kumakain ka?
Pa ako,
Nagda-diet ah.
Pa ako nakatikim ng kanin mula kaya umaga.
Tama lang yung diet.
Tinapay lang ako.
Nag-diet ang daddy ko. Kumakain siya ng fish. Fish.
Fish pan.
Ulam niya fish. Nasaan ang apo kong pogi? Ah, nasa kwarto?
Alive ka ba?
Ha? Ho, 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 ho. Sarap matulog, maulan.
Matulog pa rin?
Hindi, naantok nga ako.
Ma'am, sinaing mo, baka dumating si Michael, ma.
Hmm?
Ang kanin.
Aga naman magsaing.
Ha?
Aga.
Anong aga? Anong oras na ngayon? Alas 6 na nga ata.
Tumasa ka na. <laughs> Alas 3 pa lang.
Mahaba ng araw ngayon, oh. Kaysa gabi.
Oh. Sarap mahiga sa kama, malambot. Maulan kasi. Bakit pa may ulan?
Ano tinawagan apo mo?
Tinawagan. Babay na nga daw eh. <laughs> Oo.
Sabi?
Punta daw siya sa school. Sabi ko, "Sino kasama mo?" Sabi niya, si nanay. Pa-enroll yata sila.
Ba't may pasok si Inday?
Siguro.